Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Viral wheelchair ramp ng MMDA para sa PWDs, inulan ng batikos online. 14 na estudyante sa Japan sinugod sa ospital matapos makakain ng super spicy chips. Lalaking lampas tuhod ng buhok bumasag sa world record ng longest hair on a male teenager. Asong hinirang na ugliest dog sa UK bumida sa isang international film. At sa trending showbiz balita, Dawn Zulueta kumasa sa Mamushi dance trend sa TikTok kasama ang kanyang anak. Sure ako ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo at mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento. Kasama mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show, ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Angelica Cosme at ito ang TNVS. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa ating unang trending topic, PWD roller coaster. Inulan ng batikos ang wheelchair ramp ng Metropolitan Manila Development Authority sa bagong bukas nitong istasyon sa EDSA Bus Carousel sa Quezon City. Ang disenyo kasi ng rampa, matirik at madulas na pinangangambahang magdulot ng peligro sa mga senior citizen, buntis at persons with disabilities, lalo na sa panahon ng tag-ulan. Ang kwento sa likod ng viral wheelchair ramp, alamin sa report ni Arnold Herrera.
Roller coaster, slide, o daanan. Kung hindi ka sigurado, hindi ka nag-iisa dahil ganun din ang sentimiento ng marami. Napakamot ulo na lang ang mga netizen matapos mag-viral online ang nakababahala umanong disenyo ng bagong rampa ng Metropolitan Manila Development Authority sa EDSA Philam Busway Station. Reklamo kasi ng mga commuter, masyado raw itong matarik at madulas para gamitin ng kahit sino at posible pa nila na maging mitya ng aksidente. Kaya naman agad inulan ng batikos at nakakaaliw na hirit ang viral na proyekto mula sa mga netizen. Tila inspired daw ang ramp sa isang pelikula kung saan isa-isang namatay ang mga tauhan. Biro naman ng isa, baka raw mas piliin pa ng taong dadaan dito na maglakad na lang kesa gumamit ng wheelchair. Napatanong tuloy ang netizen na ito kung baka bagong branch daw ito ng isang sikat na water amusement park. Habang nanawagan naman ang isa na dapat papanagutin ng MMDA dahil sa anya'y pagsasayang ng pera ng taong bayan.
Sa isang Facebook post, bagamat inamin ng MMDA na hindi perpekto ang disenyo nito, ay makatutulong pa rin naman daw ang rampa para sa convenience ng mga persons with disabilities, mga buntis at senior citizens. Tali rin daw ang kanilang mga kamay, lalo't may height restriction ng Metro Rail Transit na dapat nilang sundin. Gayunman, tiniyak ng ahensya na magtatalaga sila ng mga tauhan na mag-aasiste sa mga PWD na gagamit ng kontrobersyal na rampa. Samantala, pansamantala munang isinara sa publiko ang binansagang PWD roller coaster para sa ilang pagsasaayos. Para sa DZRH TV, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next viral story, super spicy chip. Sinong mag-aakalang ang simpleng snack na kinakain ng mga bata magdudulot ng peligro sa kanilang buhay? Sinugod kasi sa ospital ang 14 na high school students sa Japan matapos nilang kainin ang isa umanong super spicy na potato chips. Ang buong pangyayari hatid sa atin ni Millie Borja.
Isinugod sa ospital ang 14 na high school student sa Japan matapos makakain ng tinatawag na super spicy potato chips. Ayon sa local reports, nasa 30 estudyante mula Tokyo High School ang napaulat na kumain ng nasabing chips noong kasagsagan ng kanilang recess. At dito na umano nagsimulang indahin ng ilang estudyante ang pagkahilo at pananakit ng paligid ng kanilang bibig. Agad sinugod sa pinakamalapit na ospital ang 14 sa kanila. Ayon din sa reports, ang chips ay mula sa isang lalaking estudyante na dinala niya lang umano sa eskwelahan para ipasubok sa mga kaklase. Nakakain na kasi siya umano nito at alam niyang maanghang talaga ang nasabing chip. Ang nasabing pagkain ay may pangalan na R18 Curry Chips na ang ibig sabihin ay banned na kainin para sa mga may edad nasa 18 pababa. Kabilang na sa dahilan ay ang pagkakaroon nito ng ghost pepper bilang ingredient. Maliban sa mga bata, hindi rin pinahintulutang kumain ng naturang chips ang may mga mataas na blood pressure at yung mahihina ang sikmura. Para sa DZRH TV, ito si Millie Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating next trending story, back-to-back fame. Matapos kilalanin bilang Britain's ugliest dog, sa Hollywood naman gumagawa ng pangalan ang isang aso nang mapabilang ito sa cast ng isang international film. Kasama ang mga sikat na aktor na sina Ryan Reynolds at Hugh Jackman, bibida ang isang pug at Chinese crested mixed breed na aso. Ang Walk to Fame ni Peggy, tunghayan sa trending report ni Millie Borja.
Bahagi na ng Marvel Cinematic Universe o MCU ang isang aso na kamakailan lang ay nagwagi sa isang natatanging kompetisyon sa United Kingdom bilang Britain's Ugliest Dog. Si Peggy na isang pug at Chinese crested mixed breed ay mas kilala na ngayon bilang Dogpool, matapos itong mapabilang sa cast ng upcoming Hollywood film na Deadpool and Wolverine. Ang unique look ni Peggy ang siyang pumukaw sa atensyon ng produksyon at ika nga ng isa sa mga lead actor ng pelikula na si Ryan Reynolds na siya ring gumanap na Deadpool na siyang human counterpart ng aso, ang pagpili raw kay Peggy ay bunga ng love at first sight. Bagamat ang focus ng pelikula ay ang kolaborasyon ng dalawang sikat na superhero na si Deadpool at Wolverine, agaw atensyon din talaga ang pagcast sa asong ito na nakadagdag pa sa mga aabangan ng Marvel fans mula sa palabas. Kasakasama na rin si Peggy ni na Ryan Reynolds at co-actor nito na si Hugh Jackman sa mga press conference, photoshoot at interview na lubos namang kinagiliwan ng mga netizen. Kamakailan lang, umabot na rin sa halos 178,000 ang followers ni Peggy sa kanyang sariling Instagram account. Para sa DZRH TV, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Para sa kwentong record-breaking, literal na haba ng hair ni Kuya. Ang 17 anyos kasing binata na ito mula Amerika, may habang 161 centimeters of 5 feet 3 inches ang buhok. Dahilan para maagaw ang world record na hawak ng isang Indian. Ang Guinness World Record holder mahigit isang dekada na palang hindi nagpapagupit. Silipin ang lampas tuhod na buhok ni Ruben sa trending report ni Rovic Manuel.
Binasag na isang 17 anyos ang isang world record matapos nitong makuha ang may pinakamahabang buhok sa male teenager category ng Guinness. Kinilala ang binata na si Ruben Lukes Twice Jr. mula sa Rapid City, South Dakota na mayroong 161 centimeters o 5 feet 3.3 inches na haba ng buhok. Inagaw nito ang record kay Indian record holder Sidakdeep Singh Chahal na may haba ng 146 centimeters o 4 feet at 9.5 inches na siyang nakamit lamang nito noong nakaraang taon. Kwento naman ni Ruben, hindi pa raw ito nagpapagupit ng buhok mula nang siya ay 2 taong gulang pa lamang. Ang rason, takot raw kasi ito sa hair clippers o razor, kung kaya't ayaw niya ito paputulan, bagay na sinuportahan naman ng kanyang mga magulang. Si Ruben, wala pa rin daw balak paputulan ng kanyang buhok. Ang problema nga lang, sa haba ng hair ni Kuya, lagi raw itong naiipit sa pintuan ng kotse o kaya naman sa gripo ng kanilang shower. Kung matatandaan, taong 2018 naman, nasungkit ng India na si Nilanshi Patel ang Guinness World Record title para sa longest hair on a teenager.
Ang nooy 16-year-old na dalaga ay nakapagtala ng 170.5 centimeters o 5 feet at 7 inches na haba ng buhok, kung saan ipinaputol niya rin ito noong 2021 at idinonate sa isang museum. Sa ngayon, wala pa kasing may hawak ng titulo para sa longest hair on a living man at ito ang susunod na target ni Ruben. Para sa DZRH TV, ito si Rovic Manuel, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At para sa trending showbiz balita, Mamushi Dance Challenge. Tila araw-araw yata ay may umuusbong na dance challenge sa social media, partikular na sa TikTok. Gaya na lamang ng viral hit ng Grammy-winning superstar na si Megan Thee Stallion featuring Japanese artist Yuki Chiba na Mamushi. At isa nga sa mga naki I Get Money I'm a Star ay ang aktres na si Dawn Zulueta kasama ang kanyang anak. Ang pinusuang video panoorin sa Showbiz Report na ito. Aging like fine wine. Ganito raw ang aktres na si Dawn Zulueta matapos lumabas sa social media ang kanyang entry sa Mamushi Dance Trend kasama ang 15-year-old daughter na si Aisha.
Star.
お金稼ぐ俺らはスター。
お金稼ぐ。私はスター。
スタースタースタースターキラキラスター。
私はスター。He know who I
Yan ang video na mag-ina na pinusuan online na humakot na ng milyon-milyong views mula nang in-upload sa TikTok ni Aisha, habang sa IG naman ipinost ni Dawn na may caption na "Star." Ang netizens pinuri ang dance moves ng aktres, habang say naman ng iba, talagang nga namang walang kupas ang ganda na nag-iisang Dawn Zulueta. Ang Mamushi ay kanta ng Grammy-winning artist na si Megan Thee Stallion featuring Japanese rapper-singer na si Yuki Chiba. Hindi ito ang unang pagkakataon na sumali sa TikTok video ng kanyang anak si Dawn. Mayroon ng Pasko, naki-super shy, super shy din ito sa anak, nakanta naman ng K-pop group New Jeans, at ang 15th birthday nga ng dalaga, inilabas ni Dawn online ang compilation ng ilan pa nilang cute videos together. Maliban kay Aisha, may isa pang anak si Dawn at Special Assistant to the President Anton Lagdameo Jr. Ito ay si Jacobo na kasalukuyang nag-aaral sa Fordham University sa Amerika. Isa na namang episode ng mga nagpawaw, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na video ang ating napanood. Kaya naman, kung meron din po kayo mga katulad na istorya ay share nyo na yan sa ating comment section o kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS Trending and Viral Show. Assignment po namin na kapag may nag-trending, aalamin, bubuuin at i-follow up namin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Angelica Cosme. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.